Hello, good morning everyone. Pamahaw. Mag-breakfast tayo. So ito yung aking ulam. Nagluto ako ng, nag-ihaw ako ng tuyo. Tapos itong laing na nabili ko sa Asian store, nilagyan ko siya ng yung breast, yung part bandang breast ng ano ng lechon manok na natira ko ng kahapon. So, nag-imbento ko ng ulam. Kain tayo guys. Meron ako ditong sausawan na suka. Tapos meron ako ditong leftover na yung ano, hmm, sawar ang sarap. Yung sardinas, sabaw ng sardinas. <laughs> Hindi ko kasi siya naubos sa gabi. Kain tayo guys. Hmm, sarap nito. Buyag. First time in my life magluto ng laing na nilagyan ng ng laman ng manok. Yung bandang breast chicken. Hmm. Tuyo. <clears throat> Hmm. Ang sarap pala in fairness. Ito siya, ito yung ano, yung laman ng manok. Yung breast chicken. Bale, ginanyan-ganyan ko siya. Hinimay-himay pala, hinimay-himay. Ang sarap siya. Mm. <clears throat> Namiss ko yung laing. Mm. Malambot siya. Bumili ako ng dalawang supot. Hindi siya, in fairness, hindi siya makati. Kung naano ako, na, nakalimutan ko lang nang magbakasyon ako sa Pinas. Nakalimutan ko lang na pwede palang ganituhin. Pwede pala siyang patuyuin tapos ilagay lang sa ziploc. Nakalimutan ko lang magdala galing sa Pinas. Kung naalala ko na, pwede palang ganituhin. Nadala sana ako. Kaso wala eh. Lagyan ko siya ng luya tsaka sibuyas.
Hmm. Grabe yung ano dito. Bagyo kahapon, tapos ngayon bagyo na naman ulit. Hanggang Huwebes daw to eh. Kaya kita ko sa ano, weather ng dito sa phone ko. Hanggang Huwebes yung ulan. Sa Friday pa aaraw. Umuulan na, na naman. Mabango talaga sibuyas sa kapag at saka luya pag minix mo siya. Hmm, malakas na naman yung hangin. Alam niyo ba guys, nakita ko sa Facebook, bandang amin dito, mayroong car na nadaghan ng pine tree. As in kalahati talaga. Yung hat, yung kalahati ng car, yun, dun, dun maghan yung yung pine tree na malaking kahoy, mahaba. Tapos meron daw driver dun sa, sa loob ng car. Buti na lang hindi natamaan. Kasi hindi yung driver seat yung nadaghanan, yung kalahati lang. Siguro yung may ano, may sa likod ng passenger seat. Buti silang mag-isa. Wala siyang pasahero. <clears throat> Hmm, sarap. One of my favorite gulay. Laing. Nung umuwi ako ng Pinas, nagkataon, kasi surprise ko yung pag-uwi noon. Kataon, meron silang gulay na nalaing. Kahit late na ako umuwi, nakarating sa bahay. Malaman ko na meron, kumain ako. Kahit kumain kami ng K F C. Hmm, tapos na ako kumain guys. Thank you for watching guys. Amping kanunay. Bumabagyo na naman. Bye!